Ang lahat ay sobrang nagulat sa ginawa niya at siya ay napatalon sa tuwa. Ang kalaban niya ay nakahandusay at paralisado ng mahabang oras. Ang laban ay nagsimula nang siya ang unang napabagsak ng matindi sa unang round. Pero tumayo siya, tinanggap ang lahat ng suntok, hindi kailanman pinanghinaan ng loob, ipinagtanggol ang sarili sa abot ng kanyang makakaya, at hindi sumuko. Paano kung iyon talaga ang plano niya? Baka naman naghihintay lamang siya ng isang perpektong swerte. Bukod pa rito, tinanggap ni Andy Lee ang mga ilegal na suntok sa likod ng ulo. Binalaan ng referee si John. Ginawa ni Andy ang lahat para umiwas, ngunit bigo ang bawat pagtatangka. Kitang-kita sa scorecards na si John Jackson ang may lamang. Walang dudang siya ang may advantage. Pero pagkatapos ng ikaapat na round, dito na mangyayari ang pagbaliktad ng sitwasyon, isang kakilakilabot na counter right hook ang nagawa ni Lee na nagpabagsak at nagpaparalisa sa kanyang kalaban.
That Jackson may not recover.